Nakatutok kami 24 oras. Magandang hapon po. Muling pinasok ng pulisya ang compound ng Kingdom of Jesus Christ para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy at apat pang co-accused niya sa ilang kaso.
Umalma sa operasyon ng mga miyembro ng KOJC ang isa sa kanilang mga miyembro nasawi dahil daw sa atake sa puso sa gitna ng operasyon. Mula sa Davao City, nakatutok live si Argel Relator ng GMA Regional TV. Argel.
Pia Ivan, tiwala ang Police Regional Office 11 na nasa loob lang ng KOJC compound si Pastor Quiboloy at apat pang co-accused nito. Isang miyembro naman ng KOJC ang nasawi matapos umanong atakihin sa puso sa gitna ng operasyon ng pulisya sa loob ng compound. Mag-aalas 5 ng madaling araw, napasok ng pulisya ang Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City matapos ang negosasyon ng mga opisyal ng KOJC at mga pulis. Bit-bit ng mga pulis ang alias warrant of arrest laban kina Pastor Apollo Quiboloy at apat pang co-accused sa mga kasong child abuse at Anti-Trafficking in Persons Act. Ini-issue ng korte ang alias warrant of arrest kapag ibinalik na ng mga otoridad sa korte ang naunang inisyong warrant. Ayon sa Police Regional Office o PRO 11, 2,000 pulis ang dineploy, kabilang ang mga mula sa Region 10, 12 at 13. Habang may negosasyon sa labas ng compound, umalma ang mga miyembro ng KOJC nang bakbakin nila ng mga pulis ang pader sa likuran ng compound.
Hindi na kami papayag, magkamatayan tayo!
Isa-isang hinalughog ng mga pulis ang mga gusali sa loob ng compound.
Wala na pababalikin dyan sa loob, ha? Wala papasok. Posisyon!
Pinagbawalan ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na may pumasok sa compound nang walang pahintulot galing sa kanya. Pero pwedeng lumabas ang mga nasa loob ng compound. Tiwala raw ang pulisya na nasa compound si Quiboloy at mga co-accused nito. Sa ngayon, wala pa raw sa 30% sa buong compound ang kanilang nasuyod.
Nandyan yan. Tinatago lang nila whole day, whole night. Whole day bukas, whole night bukas. Hanggang sa makita namin siya. Hindi kami papayag. Walang magpupull out dito.
Inalmahan yan ng abogado ng KOJC dahil hindi anya ito sakop ng warrant. Napasok na rin daw ng mga pulis ang lahat ng 22 estruktura sa compound. Sabi pa ng abogado ng KOJC, gumamit ang mga pulis ng tear gas kaya may mga miyembrong hinimatay. Sa gitna ng operasyon, may isang nasawi matapos daw atakihin sa puso.
Isang namatay talaga, lima po ang nagka-cardiac arrest. Yung apat ay buti naman hindi namatay pero serious condition sila. Lahat po ng injured po, 16 po lahat.
Hinihingan pa namin ang PNP ng pahayag kaugnay nito.
Ivana, sa 13 oras nang naghahalughog sa loob ng KOJC compound si Pastor Quiboloy, ngunit hindi pa rin nila makita o ang naghahalughog ang PRO 11, ngunit hindi pa rin nila makita si Pastor Quiboloy. Samantala, dumating din dito ngayong hapon si Senator Bato de Rosa upang kausapin ang mga opisyal ng PRO 11 at KOJC. Ang PRO 11 nagpaabot naman ng kanilang pakikiramay sa pagkamatay ng isang miyembro ng KOJC, pero giit ng pulisya, walang kinalaman ang pagkamatay nito sa kanilang pagsisilbi ng warrant of arrest. Itinanggi naman ni Police Brigadier General Torre na gumamit sila ng tear gas. Yan ang latest. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV.
Kumbinsido ang Presidential Anti-Organized Crime Commission na nag-backdoor exit si Alice Guo paalis ng Pilipinas at may makapangyarihang taong tumulong sa kanya. Hinala rin ng PAOCC, hindi China ang final destination ni Guo. Nakatutok si JP Soriano.
Nandito na sa Pilipinas sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong matapos mahuli sa Indonesia. Pero si Alice Guo nasa Batam, Indonesia pa rin ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. At sa nakuha nilang impormasyon, hindi China ang posibleng final destination ng nadismiss na mayora, kundi sa Golden Triangle region sa Southeast Asia, partikular sa Cambodia.
We're confident that she's trying to get into the Golden Triangle because the family, the Guo family, has business interests, gambling interests in Cambodia. Now, so that would be the safest bet that we have as of this moment.
Sangkot nga raw sa offshore gaming operation sa Cambodia ang dalawang lalaking kapatid ni Guo na sina Wesley at Siemen. Si Wesley Guo, tinangka raw umalis ng Indonesia pa Hong Kong.
As to whether the attempt was successful, we have yet to receive reports from our Hong Kong counterparts.
Lumalabas na backdoor exit talaga ang ginamit na ruta ni Guo para makalabas ng Pilipinas. At imposible raw na walang tumulong na makapangyarihang tao kay Guo.
An operation of that magnitude has so many moving parts. And to control an information such as that would require a technical expertise that is not available to just a simple private individual.
May mga tinutukoy silang tumulong kay Guo para makalusot sa Batam, Indonesia.
There may be a clue given that yung dalawang business partners netong mga Guo at saka ni Cassie Li Ong, yung Singaporean na si Xiang Ji at saka yung Chinese national na may hawak ding St. Kitts and Nevis passport na si Duanren Wu ay meron ding mga business interest dyan sa area na yan. In fact, napag-alaman namin na yung nagbayad ng hotel, nag-asikaso ng hotel, pagbabayad doon sa Harris Hotel Batam Center dyan sa Batam for the Guo siblings at saka para kay Cassie Leong ay yung person of interest natin for Lucky South 99, yung Singaporean national na si Zhang Ji.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Kinondena ng National Task Force for the West Philippine Sea ang magkasunod na insidente ng pagpapakawala ng flare ng China sa gitna ng air patrol ng eroplano ng BFAR sa Bajo de Masinloc at Zamora Reef. Ang isa sa mga yan nasaksihan ng GMA Integrated News at nakatutok si Joseph Morong.
Pasado alas 10 ng umaga noong August 19 habang nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Patrol ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc sa Zambales, 7 beses na nagpaputok ng flare ang eroplano ng People's Liberation Army Air Force ng China. Nasa 15 meters na lamang ang distansya nito mula sa eroplano ng BFAR. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, hindi raw kinakanti o pinoprovoke ang Chinese jet fighter pero inilagay nito sa panganib ang mga nakasakay sa eroplano ng BFAR. Ang pagpapaputok na yan ng flare ilang oras lamang matapos banggain ng China Coast Guard ang BRP Bagacay at BRP Camp Engaño sa may Escoda o Sabina Shoal naman malapit sa Palawan madaling araw noong August 19. Bukod sa pagpapaputok ng flare sa Zambales, nagpakawala din ng flare ang China sa Subi Reef o tinatawag nating Zamora Reef habang nagsasagawa rin ng air patrol ang BFAR. Saksi ang GMA Integrated News na kasama sa patrolya sa pagpapaputok ng flare. Halos 3 beses itong ginawa mula sa isang gusali habang umiikot ang eroplano ng BFAR. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, kasama ng Philippine Coast Guard ang BFAR na nagmumonitor ng poachers sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Muling inulit ng Pilipinas ang panawagan nito sa China na itigil ang mga mapanghamon at delikadong aksyon nito laban sa eroplano at sasakyan ng Pilipinas na nagsasagawa ng mga legal at regular na aktibidad sa EEZ ng Pilipinas. Ang mga aksyon daw na ito ng China ay naglalagay sa alanganin sa kapayapaan at seguridad sa lugar at dumudungis sa imahe ng China sa international community. Ayon sa China, nagsagawa daw sila noong August 22 sa Spratly Islands kasama ang Subi Reef ng countermeasure na naaayon umano sa batas para protektahan ang kanilang soberanya at seguridad. Hindi naman tinukoy ng China kung anong klaseng countermeasure ang kanilang ginawa. Ayon pa kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, hindi niya batid ang nangyaring pagpaputok ng flare sa Subi Reef. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Kinukwestiyon ng mga otoridad kung alin ang totoo sa dalawang pasaporte ni Shiela Leal Guo na kapatid umano ni Alice Guo. Pero kung pagbabasehan daw ang comparative fingerprint analysis ng NBI, iisang tao lang ang nasa dalawang pasaporte. Nakatutok si John Consulta.
Dalawang magkaibang pasaporte, dalawang magkaibang araw ng kapanganakan, pero iisa ang mukha. Ito ang misteryong bumabalot sa pagkatao ni Shiela Leal Guo na tinukoy ng National Bureau of Investigation o NBI na siya ring si Zhang Mier na sinasabing kapatid ni Alice Guo. Mismong NBI ang nagsabi na base sa kanilang comparative fingerprint analysis, iisang tao lang ang nasa dalawang pasaporte. Sa Chinese passport, makikita ang October 27, 2021 ito inisyu at ang expiry October 2031 pa. Chinese Embassy sa Maynila ang nag-release ng Chinese passport ni Shiela Guo sa pangalang Zhang Mier. Halos isang taon lang ang pagitan. Inisyu naman noong June 2022 sa DFA Manila ang pasaporte ni Shiela Guo ng expiry June 2032. Kapansin-pansin na nakalagay na birthday sa Philippine passport ni Shiela Guo ay January 12, 1984, habang sa kanyang Chinese passport ay March 3, 1985. Ang tanong na lang ngayon, alin kaya sa dalawang ito ang totoo? Hanggang ngayon, wala pa rin nakikita ang Bureau of Immigration na record na nagamit ang passport ni Zhang Mier sa pagpasok sa Pilipinas. Ang maliwanag, 2006 pa lang, meron ng passport si Zhang Mier na inisyu sa Fujian, China base sa dokumento na aking nakuha mula sa isang source. Sa kinuhang fingerprints kay Shiela Guo, nakumpirma ng NBI ang kanyang lihim na pagkatao.
Sabi nga po kahapon ni SOJ Boying Remulla na it appears that yung kanilang passport ay fraudulently secured.
Yung fraudulent acquisition ni Sheila ng Philippine passport is also the immigration violation charge against her.
Ayon sa aming source, tikom daw sina Cassandra Ong at Shiela Guo kapag tinatanong kung paano sila umalis kasama si Alice. Pero tiniyak ng mga otoridad na gumugulong ang kanilang investigasyon.
Kasama yan sa ginagawa namin ngayon. We are backtracking yung pinagdaanan nila going outside of the country.
As per the immigration records, hindi talaga siya dumaan sa tamang proseso. So whether there was conspiracy with certain officials, whether they were private individuals, that is yet to be absolutely determined.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.
Kung hanap nyo ay quick escape, lalo't long weekend pa, tayo na sa Antipolo. At meron din pasyalan sa San Mateo na may mga breathtaking view. Mula sa Antipolo Rizal, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, marami ang pinakakaabangan ang long weekend tulad ngayong araw para mag-relax at distress. Ilan sa sinamantala ang weekend, dumayo rito sa Antipolo. Simpleng garahe ang bubungad sa inyo papasok sa cafe and restaurant na ito sa Pagray Hills, Barangay Mayamot, Antipolo. Pero hindi ka raw mayayamot dahil pagpasok mo, gagaan agad ang inyong pakiramdam sa ganda ng view at dami ng puno.
Overlooking view ng buong City of Metro Manila. Talagang halos 360 degrees siya. And yung ambience, pag nakita nyo maraming puno, tapos yung space mismo ng mga table, yung relaxing siya.
Okay naman po yung food. Marami naman po yung serving nila. Opo, maganda po. Sulit naman po pagpunta nila.
Okay naman po, maganda naman po siya.
Nakaka-relax.
Oo po.
Isama na rin sa side trip ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage na kilala rin bilang Antipolo Cathedral. Bukod sa Antipolo, dinarayo rin ang IG-worthy na view deck sa San Mateo, Rizal. Tanaw ang Sierra Madre at kung matsyempohan ang Sea of Clouds. Kung adventurous, subukan ng rope obstacle. May kids playground din. Pwede ring mag-overnight sa kanilang villas o sa tent sa kabilang campsite. Pia, bagaman weekend at walang pasok sa Lunes, kapansin-pansin na magaan ang daloy ng trapiko papunta rito sa Antipolo. Sa mga darayo naman patungo dito sa International Shrine, may mga umaalalay na traffic enforcers sa mga motorista. At yan ang latest mula rito sa Antipolo. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Nagkagulo ang mga estudyante at mga guro ng San Isidro National High School sa Bulan, Sorsogon. Ang ilang estudyante bigla na lang umanong nanghina, nahilo at nawala ng malay. Nakunan din ang pagdating ng rescue dahil sa isang estudyanteng sumisigaw. Nagdaos ng misa sa paaralan. Ayon sa prinsipal ng paaralan, 3 linggo na raw nangyayari roon ang insidente.
Yung mga bagay na ito totoong nangyari dito sa aming paaralan at binigyan na rin namin ng atensyon.
Nang ipasuri nila sa ospital ang unang estudyante, lumalabas na nakaranas daw siya ng panic attack.
Base sa findings ng doktor doon, okay naman yung physical check-up ng bata at ang dahilan daw ay panic attack.
Ganoon din daw ang resulta ng pagsusuri ng kanilang school nurse. Pero napag-alaman din na kulang ang kinaing almusal ng mga mag-aaral.
Tumatawid pa raw ng bundok ang ilang kabataan kaya nawawala ng lakas. Nagtatrabaho rin daw ang iba sa gabi. Ang paaralan, wala palang kantin.
I-advise na lang namin yung mga magulang na kung maaari, pakainin ng maayos ang mga bata bago pumasok ng paaralan at magdala ng sarili nilang mga pagkain para hindi nagugutom sa loob ng classroom.
Hiniling na ng ilang guro na magkaroon na ng kantin sa kanilang paaralan. Sinisikap pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang reaksyon ng DepEd tungkol dito. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Habang pinaghahandaan ang simula ng bakunahan kontra African Swine Fever, patuloy ang pagharang sa mga baboy na posibleng may sintomas ng ASF. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Tinangka umanong takasan ng truck driver na ito ang checkpoint ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry at Quezon City LGU sa Mindanao Avenue, Quezon City.
Hinabol po dun. Tapos pinabalik na lang po namin kasama yung ating mga kapulisan. Doon po namin na-trace na wala po siyang lisensya.
Kompleto papel. Wala po akong rason na takbuhan sila. Kasi kompleto naman po ako ng papel. Eh, lahat naman po ng checkpoint na nadaanan namin, kahit pulis po, hinihintuan ko.
9 na baboy ang sakay ng truck na ito na mula pa ng San Juan, Batangas at patungo sana ng Caloocan nang maharang ng mga otoridad sa checkpoint na ito. Ilan sa mga baboy may mga pantal sa katawan na isa sa maaaring sintomas ng African Swine Fever. Dinala ang mga ito sa BAI para itest kung positibo sa ASF. Bilang pag-iingat, sa farm direktang kumukuha ng panindang baboy si Ann.
Sinisigurado po namin yung mga farm na kinukuha na namin, yung certified na may ano sila papeles para sigurado.
Sa kabila nito, matumal pa rin ang bentahan ng karneng baboy sa Blumentritt Market.
Matumal talaga. Napakahirap. Ang matira ng baboy, ilang gunisa na lang para hindi masayang.
Ayon sa Agriculture Department, marami ng hog raisers ang nagpahayag na nais nilang mabakunahan ng kanilang mga alagang baboy. Sa unang linggo ng Setyembre, inaasahang magsisimula ang controlled vaccination.
Ang isang vial ay 50 doses. Kailangan namin na igrupo sila ng 50 para pag binakunahan, walang masayang. Pero bago namin bakunahan, titingnan namin muna ang dugo ng mga baboy na babakunahan para malaman kung ito ay may kargang virus o wala.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Imbis na pagkain in order, limang hold-upper ang dumating sa mga naghihintay na customer na isang kainan sa Baras, Rizal. Nakatutok si Von Aquino, exclusive.
Sa kuha ng CCTV sa kainang ito sa Marilaque Highway, Barangay Pinugay, Baras, Rizal, kita ang mga customer na naghihintay sa kanilang orders madaling araw ng Huwebes. Maya-maya, limang naka-helmet ang dumating. Tinutukan sila ng baril at kinuha ang kanilang mga gamit. Ang isang customer, duguan ng ulo matapos hampasin ng baril sa ulo nang hindi ibigay ang kanyang cellphone sa mga holdupper. Pinulot ng mga suspect ang mga cellphone ng iba pang customer at kinuha rin ang mga helmet nila. Ang isa pang biktima, sampal at hampas ng baril sa batok ang inabot. Ang isang suspect, pumasok sa cashier's booth at dinampot ang cellphone ng crew pero nang bigo siyang buksan ng kaha, lumabas na lang ito. Hinablot pa ang wristwatch ng babaeng customer bago tumakas sa mga holdupper.
Nahabol ko po sila. Hanggang sa naabutan ko sila sa ano eh. Sa may busa-busa po. Sinunahan ko po sila. Naghahanap po ako ng ambulansya o kaya pulis.
Sinubukan daw nilang manghingi ng tulong sa mga nakitang pulis pero
Paglagpas po ng SM Masinag, sa may stoplight po na paglagpas po doon, meron doon pulis na nakatambay, dalawa na motor. Tinanong po ng kaibigan ko, sinabi, nagpatumingi po ng tulong ng kaibigan ko na ano, na hold up kami, may tatlong motor na mahabol. Tapos sabi na po ng pulis, ay tatlong motor na ano, mabilis, sabi ng kaibigan ko. Opo sir, hindi raw nila po sakop yung area kaya hindi kami tinulungan.
tingin ng crew ng kainan, planado ang pang-hold up.
Siguro pinagplanuhan na din po din yun. Kasi alam nila kung anong oras kami magsasara eh.
Agad nag-report ang mga crew sa Baras Municipal Police na kaagad nagpunta sa lugar.
Sobrang laking trauma nito. Unang-una doon sa mga customers namin po na nasaktan, na nakawan, sa staff namin na nakawan at kung ano bang nawala sa amin. Napakahalaga po nito, ma'am, na mahuli. Pangalawa po, para po bumalik ulit yung sigla ng marketplace dito sa Marilaque.
Patuloy ang kanilang investigasyon at pagtugis sa mga salarin. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.
Pero bago po niya mga kapuso, hindi po muna nagpaunlak ng panayam ang mga investigador ng Baras Municipal Police kaugnay sa insidente. At sinusubukan po namin kunan ng pahayag ang Antipolo Police sa paratang na may mga pulis daw na hindi tumulong sa kanila.
Future's gonna be okay dahil Army's right behind Yoongi. Sa gitna ito ng kinakaharap na drunk driving issue ni Suga ng BTS. Kagabi humarap siya sa investigasyon ng pulisya at nagsorry sa fans na kanya raw na-disappoint. Kasabay niyan, ipinakita ng BTS Army ang kanilang suporta sa idol rapper. Trending hanggang ngayon ang mga katagang "We love you, Yoongi," "Army's Trust Min Yoongi," at "Yoongi Never Walks Alone." Iniimbestigahan si Suga dahil sa pagmamaneho ng electric scooter habang nakainom. Walang naiulat na nasaktan o nasirang ari-arian dahil sa insidente.
Ito na ang napaka-importanteng tanong ko para sa iyo, Ivan. Ano ba ang paborito mong Pinoy ulam na may sabaw?
Ah, hindi mawawala dyan siyempre, sinigang, tsaka yung bulalo. Yan.
Sarap nga naman.
Ang ipinagmamalaki na, ayan, sige.
Sa akin kasi pwede sinigang, pwede bulalo, pero siguro dito kasi sa Pilipinas, syempre ang pinagmamalaki natin parehong sinigang at bulalo, hindi mawawala yan.
<laughs> Oo.
Humahana yan sa best soups in the world.
Aba, siyempre, talaga namang dapat lang itayo natin yung <laughs> sinigang at bulalo. Pero ito, merong twist eh. Tulad ng sinigang na pinartneran ng pares at yung bulalo ng Tagaytay na pwedeng matikman dito naman sa Metro Manila. Aba, alamin natin yan sa Papagood Vibes ni Nico Waje.
Sa usapang sabaw, ano ang mas nangingibabaw? Sinigang o bulalo?
Bulalo. Sinigang po, syempre. Bulalo.
Ang dalawang ito na comfort food ng mga Pinoy, kabilang sa 50 best soups in the world ng Taste Atlas.
Eh yung sinigang, meron siyang asim. Tapos meron siyang linamnam. Kaya nakakatuwa na kapag kinain natin, hinigop natin yung sabaw ng sinigang, ginaganahan tayo.
Bukod sa asim, bentahe ng sinigang ang tamis at alat nito. Kompletos recados.
Kung titignan natin eh, napakasimpleng lutuin, di ba? Pero complex yung taste. Almost lahat ng protein pwedeng gamitin. Almost lahat ng gulay pwedeng gamitin.
Sa isang food stall sa Pasig City, gabi-gabing blockbuster ang kanilang sinigang na ipinares sa Pares. Presenting their Sinigang Pares. Putok-batok overload dahil pinagsama ang beef at lechon kawali.
Kinuha ko yung concept nung pares. Kumbaga yung cut ng meat, yung kung paano sinaserve yung pares. So
Oh wait, baka magselos ang Team Bulalo.
Yung word na bulalo, buto ng baka. Ang proper na term or proper na tawag talaga natin dapat nilagang bulalo ng baka.
At ang bulalong lasang Tagaytay, no need ng dayuhin sa Cavite. Meron yan sa pwestong ito sa Tondo, Maynila.
Binabalik-balikan talaga nila yung fresh na meat namin tapos yung masarap na sabaw. Pinapakuluan namin siya gamit yung mga buto para mas malasa talaga.
Ano man ang piliin, pagdating sa sabaw, ang sinigang at bulalo, talagang panalo. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.